Simula naman ng traffic. Paikot.
Tanggalin mo nga yung butones. Ay, gusto ko yun, no?
Wala tayong masisingitan.
Gusto ko yung pantalon na yun yung kulay patik. Gawin mo nga para sa akin.
Ito na tayo. Taytay Capital Ground. Tianggi na lang tayo. Traffic.
Ay, grabe, ang dumi, oh.
Wala tayong malusutan. Tiyaga, tiyaga. Wish ko lang dito lang matraffic. Ang laki ng tiyanggian dito, no?
Galing, oh. Gusto ko yun, parang ano, brown. Saka yung batik.
Ano yung, ano yung cargo pants tawag dyan?
Oo.
Ang ganda. Mahilig ka sa brown yata eh. Black para ano, tsaka yung green. Ang ganda. Pwede na tayong mamili dito habang <laughs> traffic. Hintayin mo ako sa kabilang dulo. Pambihira. Dapat pala doon tayo sa kabila dumaan, doon sa may gasolinanan. Na? Doon sa may gasolinahan kanina, lumiko na sana tayo.
Dito sa ano, sa highway to South.
So dapat iwasan mo na yung lugar na to.
Sa pang-adjust yan pasakyan.
Iwasan niyo muna sa lugar na to. Umaga pa lang, nag-traffic na. Paano na sa hapon? Buti marami kang gas.
Pwede naman itong patay.
Ayan, tayo.
Gumagalaw na. Singit lang. Makasingit tayo. Oh, yes. Yan ang maganda pagka two wheels. Haba-haba ang inabot natin. Oops, si ate. Diyan, ang ganda ng mga paninda. Tianggi na time. Wow, puro brown shirt. Shirt ba yan? Ah, bata, namimili na ng laruan. Sarap maging bata. Laruan, three four nine pala. Ayan. Okay. Ingat-ingat lang.
May bigas na tayo, may... Dapat makabili tayo bigas na eh.
Ibili natin yung extra tangke natin na sobrang mahal ngayon ng ano. San libo na yun. Tumaas din yung gas ngayon. Ah, okay, nakaluwag na sa traffic. May traffic talaga sa lugar na yan. Iwas-iwasan. Ito pa yung aso. Tuwan-tuwa sa pagkakain. Okay, maluwag na tayo. Highway na.